Maulan na naman dito sa Bulacan. Maulan, maulap, basa ang kalsada, at matarik talaga. Good morning. Kasama ko sila. Pasok ko. Let's go. Uy. Tara. Oh. Yun, no. Sobrang tarik din, no? Bakit tayo dito nagja-jogging sa bundok? Kasi ang bundok ay isang inspirasyon. Malinis, payapa, at tanging mga bato at mga puno ang iyong kasama sa pagja-jogging dito. Sariwang hangin, malinis, at talagang inspirasyon ang kapaligiran. Walang pollution, at higit sa lahat, Sariwa ang iyong kapaligiran. Tunog lamang ng mga ibon ang iyong maririnig at pagaspas ng mga dahon ang iyong maririnig dito. Solo ka lang nagja-jogging. Solo lang ako nagja-jogging dito kasi napaka presko ng kapaligiran dito. Mga puno lamang ang aking kasama dito at mga bato ang tanging testigo sa aking pagtatakbo dito sa pagja-jogging na ito. Kasama ko ang mga alaga kong aso na palagi silang nandyan kapag lumalabas ako o tumatakbo dito sa araw-araw. Patuloy niyo akong subaybayan sa aking mga gawain. Salamat and God bless. Salamat ng marami sa inyo sa unti-unting pagsuporta sa akin. Sana huwag kayo magsawa na palaging nandyan sa mga mumunti kong video. Thank you so much and God bless to all.